Of course, sir, after nung uh, midterm elections, bagamat meron din po tayong ang COMELEC nagpi-prepare din para doon sa uh, Bangsamoro Parliament elections, isa sa inaabangan kasi sa December, Barangay at S K elections naman po. At syempre, meron namang, yan na naman yung mga panawagan na dapat i-postpone, dapat ituloy.
Mm. Oo.
So ano ho ba ang uh, pananaw ho ninyo pagdating ho dito sa B S K E? Dapat ba matuloy ito? Or dapat hindi muna kasi para mabigyan pa ng chance yung mga uh, namumuno ngayon na maituloy pa yung kanilang mga proyekto?
One year. Programa.
Kasi parang lalabas two years lang po yung kanilang naging term eh.
No, no, sa aking punto de vista, no, tinitingnan ko to sa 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 mata ng uh, perspective ika nga ng mga botante, no. Noong October twenty twenty-three ata nagkaroon ng election sa barangay, no. Alam mo, nung bumoto sila, alam nila at alam ng lahat na yung iboboto nila ang kontrata, parang ito employment contract, ano?
Mm-hmm.
Nag-hire yung mga botante. Yung kontrata nila hanggang December twenty twenty-five. No? Imagine ang nangyari diyan, in-extend na walang kinalaman yung mga bumoto na nagbigay ng mandate. So on that principle alone, sa tingin ko, uh, uh, medyo may sablay na ng konti doon, no? Kasi ang taong bayan, nung, kung, let's say, I, I, I equate election kasi sa pag-hire eh. Eh, ganun naman talaga, di ba? Pa, ang taong bayan, uh, nagkakon sila, nagtatanggap ng mga applicant sa trabaho sa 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 gobyerno.
Mm.
Ito, sa ating, in, in this case, yung uh, uh, barangay election. Nung tinanggap nila, malinaw ang kontrata hanggang hanggang December twenty twenty-five.
Mm-hmm.
Mm.
Tapos ano ang tingin mo kung ikaw yung amo, ikaw yung nag-hire, in-extend bigla-bigla na wala kang kinalaman? No, I'm just trying to, uh, you know, use a metaphor kung gaano kahalaga yung kapangyarihan dapat ng taong bayan pumili ng kanilang ng kanilang mga uh, pinuno, no?
Opo. Mm.
No, gan, ga, ng, o, o sa akin hindi nga pinuno, ng kanilang trabahador uh, sa pamahalaan. Tapos may extend na lang bigla. So that's general, that's a uh, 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 general principle. Saka alam mo yung international principle ng ng democrat, genuine democratic election na tinatawag nila, yung periodic at uh, regular interval, periodic conduct of election, saka yung peri, yung kwan, yung uh, yung regularity ng conduct ng election. Hindi mo basta-basta pinupostpone yan, ano? At uh, iyan precisely yung desisyon, at sinasabi ng desisyon ng Supreme Court sa Macalintal versus Comelec, na kung saan ang sinabi niya, wag, wag naman sanang mapostpone basta-basta ang kahit anong halalan dahil violation yan sa due process at right of suffrage ng mga botante. So, so uh, yun ang aking pananaw.
Opo.
Kung uh, kung hindi talaga dapat napupostpone ang kahit anumang eleksyon dahil hindi lumalabas yung kapangyarihan ng botante uh, sa sa proseso.
Mm-hmm, mm-hmm.